Okay, si Papa Conrad ng Team Pangasinan.
Ano po, Conrad?
Yung nauna kanina is Team Baguio.
Copy na una. <laughs>
Ito po yung aking unit. Toyota SB. EE90 po. 2 engine lang.
E90.
2 engine. Yan, nakabagsa rin po siya. Bali, nakuha ko po. Ganito na po siya. Wala pong binago. Yung chin na lang po yung nadagdag po dyan, chin. At saka itong ang tawag na
Oh, yung chin niya.
Grill.
Grill.
grill po, yan lang po.
Carbon po ba to?
Carbon loading.
Uy, carbon.
Uy. Hydro dip lang po.
Eagle dip.
Uy, iba talaga yung mga...
Talaga, iba talaga.
Bali, naka-scab po siya. Kaya maingay.
Pangtakbo yun.
At saka, <laughs> pinutol namin yung spring, kaya ang tagtag. <laughs> Sobran.
Papa, ito. Question ko, ano to? Anong pangalan nito?
Ano yan, Papa?
Ano po yan?
Tuturo mo, turo mo.
Pan sensor po yan.
Ha?
Pan sensor po.
Ayun.
AKA Thermoswitch.
Thermo pan switch.
Pero okay naman kasi pansin.
Nasagot.
Oh, good.
Alright. All goods.
Okay din. Okay. Good sis. Papa, ikaw.
Dapat ba?
Ah.
Papa. Anong mags mo?
Ah, Papa, turo ulit. Alright.
Hindi ko po alam, ang pangalan po Max yan eh.
Papa, anong mags mo yan? Ano yung mags mo?
Nakapangalan din.
Ang tawag po nila, Rota eh.
Ah.
Oh.
RE30 ba yan?
Ganyan na po yung nakuha ko eh.
Rota, bilangin mo ng spoke. 2, 4, 6, 8,
8,
Yun, oh.
10, 12.
10, 12. 12 spoke Rota, Mags.
Rota, 12 spokes.
Oh.
Ayun ang tamang pangalan niya.
Oh, oh.
<laughs> Oh, alam mo na, Papa.
Rota yung brand niya.
RE30, Rota RE30 yata.
Yun, si Papa R1. Woo!
Kasi sa akin, basta Rota, 12 spokes.
Oh. <laughs>
<laughs> Di ba? Yun lang.
Yun.
Okay, okay. Next, Papa Marlon.
Ala, si...
Kaya nga eh.
Next, CE, meron din CE pero hindi ganito pa. CE, yung may CE8. Hindi, wala. Kay Papa Pasong nga po to.
Ay, nalipat dito.
Uy. Papapasong yan.
Dito, no?
Papapasong.
Yung ano kasi, yung dito.
Ay, oo. Papapasong.
Area dito.
Don Baso, nakalagay
Doon ba siya?
Don Basyong yun.
Linis ah.
Yun.
Oh, ito, sabihin ko na. Ito mga Papa, 4K carb to. Converted. Ginawa namin ng diaphragm. Oh, ayan, by Don Basyong.
Uy, gawang Don Basyong pala yan.
Converted to. Gawan Don Basyong to, ayan.
Yun, no?
Converted ito, nilagyan namin ng diaphragm. Take note, ang 4K carb is walang diaphragm na pang
Diaphragm.
Aircon.
dashpot.
Aircon.
Tsaka yung aircon niya, take note, may naglagay kami ng dalawang tornilyo para umangat, para lang magamit itong dashpot.
Uy.
Oh.
DIY pa pa.
Oh, DIY lang yan, pero tignan nyo, nagagamit niya.
Gawang Don Basyong yan.
Nakakarating na Tarlac.
Yeah.
Smooth at saka dito.
Nakakarating na La Union.
<laughs> Yun!
Oy!
<laughs> Ay, hindi. <laughs>
Yan.
Yan yung ginawa namin dyan.
Ang bango-bango.
Pandarin natin, baba.
Alright. Sound check!
Kala ko yung
Sound check, sound check. You love.
Sound check.
Feels like sun that on my car.
Sound check.
<laughs> Aircon please. Aircon muna papa. Ay,
Yun.
up, idle up.
Papa, mataas ang idle niyan during aircon. <laughs>
Nakaka-chicks na. Pag may aircon, may chicks.
Walang kausok-usok mga kabasyong. Oh. Kasi bakit? Take note, putol yan. Nandito lang ang kanyang muffler. Nandito lang, putol yan.
Don Basyo.
May tagas, may tagas.
Don Basyong, may tagas. Don Basyong, may tagas yung ano yung tumatagas doon ba?
Ito. Hindi ito nakasuksok.
Fuel yan.
Hindi nakasuksok.
Hindi nakakuha nito, Papa.
Hindi nakasuksok.
Tumutulo, Papa, ito.
Suksok niyo lang. Alright.
Hindi Papa eh.
Hindi, yung baba, doon sa may hose.
Dito, no?
Gasket, gasket.
Hose ata yan.
Tumagas pa ba?
Silicon.
May tagas eh. Baka...
Ito. Wala nang malambot na, oh. Tingnan nyo, naililipat oh. Oh.
Hindi.
Ano kasi, inapakan ko kasi.
Okay.
Hindi, Papa, hindi, ano.
Bira, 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 bira.
Sige.
Ulit mo ulit. Tapos palitan natin ang kanyang clip.
Ah, ito.
Yung clip. Na ipo-forward.
Oo.
Tingnan nyo.
Kailangan to yung disc screw. Sige, baba.
Yun, no?
Bomba.
Naku.
Yan.
Ba talaga kapag ginalaw na?
Okay na, okay na. Yun lang, yun lang.
Ito lang yung issue niya. Clip.
Okay na, Papa.
Oh.
Okay na, okay na.
Yan. Oh.
Wala yung tulo.
Nawala, ibig sabihin, umusog.
Oh,
<laughs>
Hindi, nawala yung tulo.
Papa, ano sagot sa tulo?
Itong kwan, mahigpit na hose.
Mahiwagang upload!
Alright. <laughs>
Alright. Kulang sa posisyon. <laughs>
Na.
Kailangan pabalik sa ganun.
Buti nakita ka agad.
Hindi, okay na.
<laughs>
Hindi, ito kasi maluwag, maluwag.
Malambot. Yes. Ang ginagamit commonly is yung disc screw na.
Ito kasi, mas okay yun.
Wow.
Okay, nice one. Okay.
Alright, next yung ating ano, aspay ng Pangasinan.
Di ba ito, Papa?
Baba.
Di ba ito, Papa? Kasi itong mga kwan, humihigpit din to eh. Itong mga fuel hose, talagang humihigpit din to pagka nakuha ng gasolina. Talagang tumitigas din, sumisikip.
Oh, yan, mga kabasyong. Oh. Oh, nakita explanation ha.
Pero kung kwan, mas okay yung may kwan na, yung di tornilyo screw na.
Screw. Ayan. Ito.
Kasi ito, di niya naman kasukat. Ito, oh, tingnan yan, oh, di ba? Lumuluwag. Kahit naman dito, ba? Kahit naman dito sa rad pa ba? Di ba? Pagka ganitong clip lang, kung wala kang ano, yung silicone, talagang tatagas yun. Kaya mas okay pa rin yung may screw. Oo, kasi mapapahigpitan mo to.
Higpitan. Yes.
Ito, okay to pagka may kwan, pag may silicone ka.
Alright. O, yan mga kabasyong.
Kahit naman sino, talagang tatagas to. Pag walang
O, next, ang ating aspay ulit.
Papa.